Breakfast before surf.
Baka mangga, mako mangga no.
Mok may mo bata.
Transfer ko dire sa Burgos.
Pancake, Lilo.
Andi at Ellie hindi kasama sa lakad ni Philmar sa Norte, ang kanilang out-of-town trip kasama si Lilo at Koa lamang. Si Philmar ang nagbabantay at nag-aalaga sa dalawang anak nila ni Andi ngayon at ipinasyal sa Norte ang mga ito. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated.
Problema.
Yan eh. Paano ka watermelon? Dili.
Tuwang-tuwa nga si Lilo at Koa sa kanilang trip to Norte with Papa Philmar. Mahilig talaga sa nature ang mga ito, kaya naman kahit sila-sila lang ng kanilang Papa Philmar ay masaya sila. Parang hindi nami-miss ang kanilang Mami Andi at ang Ate, Ate Ellie.
Chicken.
<laughs>
So many chicken. Who that?
Haman haman your kuan bedroom.
There.
Sala haman hai.
There.
Oh, that one. Then your um toilet.
There.
Oh.
It's cute.
<laughs>
And this is our place.
Hmm?
That's our place. Water, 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 water.
<laughs> Lahi ra to isa.
Breakfast before surf.
Baka mangga, mako ko mangga no.
Kaya naman dito kahapon.
Na, may
<laughs> Mok may mo bata.
Transfer ko diri sa Burgos.
<laughs> Pancake, Lilo.
Samantala, habang nasa probinsya naman sina Philmar, siya namang pag-alis ni Andi at Ellie paluwas ng Manila. Magkasama pala ang mag-inang Andi at Ellie sa Manila ngayong nakipag-meet sa mga Eigenmann family nila. Plano ngang mag-bonding ng Eigenmann family kaya naman hindi pwedeng mawala itong si Andi. Kaya minabuti na lang na sila na lang ni Ellie muna ang lumuwas pa Manila. Habang nasa Manila nga ay sinamantala na rin ni Andi ang pagkakataong makipag-meet sa ibang kaibigan niya na talagang matagal nang hindi nagkikita. At ito na nga daw ang last kita nila ng kanyang kaibigan na ito dahil lilipad na ito patungong Canada, kaya naman napayakap si Andi. Samantala, bago pa man nga lumuwas si Andi pa Manila ay pinuntahan pala sila ng kapatid ni Jake Ejercito sa kanyang tindahan. At doon nga ay binisita sila pati ang pamangking si Ellie. Amazed na amazed sa mga itinitinda ni na Andi ang kapatid ni Jake na si Jacob. Isinare naman ni Andi ang mga moment na mga ginagawa niya bago siya lumuwas ng Manila. Panay ang exercise kasama si Papa Philmar para maging healthy and fit. At vaccine nga ang kanyang bagong trip na yon o hobby kasama si Philmar na talaga namang hinahatak siya para naman makapag-fitness.
Ayan, mag-away. Tamay hilok te. Away. Tamay hilok te.